Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video at wag ninyong kakalimutan na i-share itong ating video today, okay? Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Paano nga nila... Wow! Bongga! May lupain sa France at saka may beach resort. Paano ninyo nagawa to or paano ninyo nakuha ang property nito? Eh, hindi naman kayo ganun kasikat. Di naman kayo popular sa industriya ng showbiz. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng, inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, C T T O sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina. So, wow, sobrang yaman naman pala ng pamilya Atayde. Diba? Yung nanay ni Arjo may may beach resort at saka hello, diba? Wag kayo. Wag kayo dahil ito lang naman guys ang matindi kina Arjo. May bahay sila sa France. Oh, saan ninyo nakuha yung pambili niyan or saan ninyo kinuha yung pampatayo niyan? Ah, simple lang, 'di ba? Nangurakot siya ng nangurakot dito sa Pilipinas, 'di ba? Um, o nagnakaw ng nakaw ng kaban ng Pilipino para lang masabi na mayaman siya ng bonggang-bongga. And guys, take note ah. Hindi sila makakapagpatayo ng mga ganyan kung showbiz or artista lang ang pagtatrabaho nila, 'di ba? Hindi um hindi nila um Di nila makukuha or hindi nila maa-achieve yung mga ganyang lupain, yung mga ganyang um, titulo, mga ganyang um, mga ganyang pagpapatayo ng negosyo, bahay sa abroad, eh, 'di ba? Um, lalong-lalo na kung artista ka lang at kung lalong-lalo na guys, di ka naman popular at wala ka naman mga endorsement na magbabayad sa'yo, milyon-milyon, 'di ba? Um, dahil sa A B S, guys, matagal nang walang trabaho or once in a blue moon lang sila kunin ng A B S para mak para makapagtrabaho or para gumawa ng proyekto, di ba? Yung iba dyan is small roles lang ang natatanggap nila, pero 'di ba kaya minsan villain, ganun lang yung mga papel nila, tapos nakapagpatayo ng bahay sa France, tapos nakapagpatayo dito ng ano, ng beach resort. Wow, bonggang bongga. Yun naman pala guys, may hidden agenda sila sa, uh, may hidden silang ginagawa. 'Di ba para maka para nga naman sa ganun, mabilis silang yumaman, wala silang kahirap-hirap na yumaman. 'Di ba? Simple lang, magnakaw sila ng magnakaw, 'di ba? Um, ganun naman yun mga ka-Alab Nation, wag na tayong pa-humble pa, wag na tayong pa ano pa. Madami pang kwento-kwento, 'di ba? Ma- Tsaka ito ha, um, kung artista ka lang, kung ha, kung artista ka lang na marami kang endorsements at marami kang ano, hindi posible. Pero sa katayuan nila Arjo, sa katayu sa katayuan nilang hindi naman sikat, sa katayuan nilang hindi naman popular, oops. Oo nga no, dandan lang naman ako sa pagsasalitang hindi sikat. Dahil baka mamaya matamaan at baka sabihin nilang, anong hindi sikat, eh best actor yan. Best actor nga pero hindi naman gaano karami projects or kadaming proyekto na siya yung bida, 'di ba? Naawa lang yun guys, just for the awa effect, okay? Awa effect lang naman yung pinairal dun sa FAMAS, wag ninyo akong gaguhin, okay? Um, na, na keso ganito, ganyan, ganyan, ganito na marami na naman kayong ebas, marami na naman kayong kotse-kotse, marami na naman kayong sasabihin na hindi na naman maganda, 'di ba? Hindi na naman ka nais-nais at hindi na naman ka kaaya-aya. Kaya sorry na lang ha. Hindi ko madadala yan, madadala dyan. Lalong-lalo na yung nanay ni Arjo, guys. 'Di ba? Ba't makakapagpatayo yan ng beach resort or ng beach house? Kung, um, Kung artista lang yan, kung dakilang artista lang yan ng dekada, ng dekada, 'di ba? Kasi pinagmamayabang nila or pinagmamayabang ng nanay niya, eh, ilang dekada na siya sa showbiz or in, ilang dekada na siya sa industriya. Tapos yun naman pala, eh, 'di ba? Um, tapos yun naman pala, nakapagpatayo ng beach resort sa isang sa isang isang isa isa't isang kisap mata, 'di ba? Or sa isang gising mo lang, isang mulat mo lang ng mata mo, ay, nakapagpatayo na siya ng beach resort. 'Di ba? Nakapagpatayo na siya ng bahay sa France. Ganun sila kayaman, guys. Ganun sila magdispalko ng pera ng mga Pilipino. Kaya 'di ba, um, yung nababalitaan ninyo, gulat na lang kayo, ninanakawan na pala kayo, kaya pala sila, kaya pala sila nakakapagpatayo ng resort, ng nakakapagpatayo ng bahay sa abroad, nakakapagpatayo ng, um, nakapagpa-ref sila ng bonggang-bongga na ang laki-laki, guys. Ang laki ng ref. At saka yung kapatid niyang, kapatid niyang twenty-one o twenty-three years old pa lang, di ba? Na medyo kaedad ko eh, di ba, who would have thought na sa ganong edad is, um, kapapasok mo lang sa showbiz, kababago mo lang sa industri-, sa industriya, kabago-bago mo lang sa industriya, eh, um, ano lang, um, nakapagpatayo ka na ng ganitong bahay at saka may sarili ka ng, ano, may sarili ka ng chopper. Guys, hindi basta-basta sasakyan, chopper, okay? Dinaig niya pa talaga yung natural ang yaman. Diba? Nagkakaganon ka lang talaga kung sobrang yaman mo na sa malinis na paraan. Diba? Eh, kaya lang naman yumaman ng yumaman yung mga pamilya Atayde na yan or yung, or yung pamilya ni Arjo kasi nga, diba? Nangurakot yung kanilang alaga. Yung aw-aw nila, nangurakot ng nangurakot and syempre nagnakaw ng nangnakaw. Nagnakaw ng nagnakaw ng kaban ng Pilipino, di ba? Hasik, lasik, di ba? Lasik talaga yung, um, naglalasik talaga sila ng kadiliman or naglalasik sila ng lagim. Yun naman, yun naman pala yung trabaho nila. Kaya pala, no? Kaya pala hindi na gumagawa ng project yung mga, yung pamilya niyang yan. Kasi nga, Wala na siyang kahirap-hirap sa mundo ng industriya or sa showbiz, 'di ba? Wala na siyang kahirap-hirap, wala na siyang ka, um, wala na silang kahirap-hirap na hindi na nila kailangan umarte actually sa katayuan nila ngayon na sobrang yaman na dahil sa kinamkam nila, binulsa nila yung kaban ng Pilipino, yung mga pera nating mga Pilipino. Hindi na sila dapat umarte-arte na magpupuyat, diba? Magkakaroon ng eye bags, magpa... Ang pangit ng rehistro, ng rehistro nila sa camera, diba? Saan ka pupunta, Lola Sol?
Bibili ng asukal dyan sa tindahan.
Ingat ka dyan, ah. So, ayun na nga, going back to the topic, hindi na sila, um, hindi na sila kailangan pang magpakahirap sa industriya na to or sa industry na ginagalawan nila, di ba? Actually, pwede na silang umalis eh. Di ba? Pwede na silang umalis. Total, wala namang naghahanap sa kanila at hindi naman sila kailangan ng mga tao. Di ba? Um, wala naman silang mga fans na naghahanap sa kanila. Lalong-lalo na siguro yung sisterette ni Arjun na wala naman, wala naman ka-fans-fans eh, 'di ba? Lalong-lalo na yung mga dalawang sisterette ni Arjun na wala naman ka-fans-fans. May naghahanap ba dyan? Wala naman, 'di ba? Kakapraso lang naman yung naghahanap dyan pag may nabasa ka sa comment section. So, pwede na sila magpahinga sa ganung, um, sa ganung kalagayan nila. Kaso nga, 'di ba? Baka mamaya bigla silang maghirap ulit, bigla silang magutom ulit. Imbis na sagana na sila, eh, 'di ba, ngayon nasilip na ngayon ng mga Discaya, na, nasilip na ngayon ng mga kapwa niya politiko, ng kapwa niya congressman kung ano ba talaga yung ginagawa niyang lagim. 'Di ba? So, who'd have thought maghirap ulit yung mga yan. Mabawi lahat ng mga kamay, kayamanan nilang kahirap, walang kahirap-hirap nilang nakamtan or walang kahirap-hirap nilang nasungkit ng bonggang-bongga. Okay? Ganyan talaga guys, pagka makakarma ka na or nakarma ka na ng tuluyan, talagang mawawala na yung kayabangan mo, mawawala na yung mga, um, yung mga, yung mga panggaganyan mo, di ba? Mawawala na yung kaangasan mo, mawawala na yung kayabangan mo. Kaso yung iba, matindi. Yung iba dito ah, nagkaroon na nga ng sakit, nagkaroon na ng ano, aapi pa rin, 'di ba? Um, nagkaroon na nga ng malubhang sakit. Nag, nagkaroon na nga, na stroke na nga, 'di ba? Ganyan pa rin yung naasta. So, alam niyo na yun mga ka-A D N, 'di ba? Hangga't maaga pa is magbago na tayo ng magbago. Or should I say, eh, dapat na sila talagang magbago dahil nga, 'di ba?
Nasa huli ang pagsisisi. Oops! Sorry ah, idagdag ko lang, idagdag ko lang kahit na medyo mahaba ito. Arjo, subukan mo ulit tong i-deny, hindi mo na ma-i-deny itong mga lupain na ito, hindi mo na ma-i-deny yung, yung bahay ninyo sa France, hindi nyo na madad- made-deny yung mga kayamanan na kadalasan nyo naman talagang idinideny ngayon nowadays. Diba? Hindi nyo na ma-deny, hindi nyo na maikakaila. Subukan nyo man ikaila, eh halatang halata naman na na talagang may bahay, may lupain kayo sa France, diba? Halatang halata naman na mga ka-A D N, wag na silang tanga, wag na silang pa-ipokrito, wag na silang pa-humble na kunwari. Na kunwari ganito, na wala silang bahay, wala silang beach resort, wala silang yate, diba? Sino ang niloko mo? Eh, ang yabang-yabang nga ng nanay mo, ang yabang-yabang mo nga rin dati na pinifeature ka sa mga vlogs ng mga kapwa mo artista sa A B S or ng mga reporter nyo sa A B S. Tapos sasabihin mo ngayon, porket nabuko na, eh, hindi amin yan, hindi amin yan, di ba? Um, wala kaming ganyan, wala ka naman, wala kaming ganyang property, wala kaming ganyang beach resort, wala kaming ref, wala kaming ganito. Ah, talaga ba? Pinagpagura namin yan, di ba? Pinag, pinagpuyatan namin yan, pi-, dugot pawis namin ang pinuhunan dyan. Ganyan, Cheche Bureche mo, Arjo. Kaya wag kami, di ba? Wag mo kaming plastic, wag mo kaming plastikin, wag mo kaming linlangin, okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang i-upload na mga nga videos. So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Happy, happy Thursday morning. Bye-bye. See you on my next video.